<clears throat> Hello po, no? Good evening. Dito po kami sa labas ni Summer. <laughs> Ah, manipis ang simoy ng hangin pero malamag, ah, malamig. Ayan. Nadadama na po. Oh. At ang, yun, nagliwanag dun. Summer, lika. Ayan. Kasama ko si Summer. Ayan po si Summer. Oh. <laughs> Ayan. Ayan. Kasama ko si Summer. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Ano po. Andito po kami ngayon sa Silang. <laughs> Ah, manipis po ang simoy ng hangin pero yung lamig nararamdaman na po, ano, kasi malapit na sa ta- Tagaytay itong lugar na ito. Kaya kahit manipis ang simoy ng hangin, eh, nadadama mo sa balat mo yung lamig. Kapreskuhan. Bali, alas diyes pasado na po eh. Ang oras alas diyes pasado na. Ayan. Eh, nai- naghihintay po ako, hinihintay ko lang si Sister Baby. Ito, lumabas kami ni Summer. Kasi nga po, sabi nila, bibili lang sila ng pagkain. Eh, hindi pa sila dumarating kaya nandito kami para maghintay. <laughs> Ayun. Yung, yung sa likod ko yan, yan yung papasok dito. Kaya yan. Buti nagliwanag yung ilaw. Ay, yung ilaw pong nagbibigay niya, solar po yan, ano? Solar. Ayan. <laughs> Ayan si Summer, oh. Si Summer, ayan. Ayan, naghihintay po kami, ano, nandito lang po kami sa labas. Ano, nang kung saan po kami tumutuloy sa aming anak na dito po sila umuupa. Ano, umuupa sila. Kaya ito. <laughs> Naghihintay lang po kami dito ni Summer, ano. Ayan, nasa ano po kami? Ang tawag dito? Cubacub, Barangay Cubacub. Yes, Barangay Cubacub, ano. Pero magandang panahon. Makita niyo po yung buwan, ayan.
Yan po yung buwan. Ayan, nasa uluhan ko. Buwan. Ayan. Kung titignan mo po yung kalangitan, ah, ma, may mga bituin. May mga bituin po eh. Ayan. May mga bituin. Ano? Pero yung kumikislap-kislap paminsan-minsan, yung para bang tawag nga doon, nagbabadya yung ulan. Maaaring uulan, o maaaring hindi, kasi maganda po yung kalangitan. May mga bituin po eh. Pag tumitingala ako, tumitingala akong ganyan, nakikita ko yung mga bituin. No? Ayan. Yan. Yan po yung papasok dito. Wala pa sila. Ah, di ko alam kung ano, bakit natagalan sila. Ano po? Sa pagbili ng makakain namin, no? Sabi nila, kumbaga kakain na lang din sila sa labas. Then uh, pagdadala na lang nila ako. Kasi si si Summer, pinakain ko na siya kanina ng hapunan niya, no? Pagdating namin dito, kumain na siya ng hapunan niya. Dala po namin yung atay ng manok. Yun ang pagkain na pinakain ko sa kanya. Ano po, pero ako, wala, wala kasing gano. Merong ulam, may dala kaming kanina, kinain po namin sa Tondo. Paksiw na bangus. Yung natira namin, dinala namin. Ang problema, walang kanin. Wala kaming kanin. Kaya hindi ko pa hindi ko pa rin kinakain. Ano po? Ayan, nasa uluhan ko po yung buwan. Buwan po yan, ano? Ito naman si Summer. Oh. Summer. Shh. Tinitingnan niya po yung pusa. May pusa kasi pumasok. Kaya nakapokus siya. <laughs> Ano, ayan. Kung mapapansin niyo, parang gumagalaw-galaw yung buwan sa uluhan ko. Ako po yung naggagalaw yung cellphone ko. Kaya parang gumagalaw po yung buwan. <laughs> Ayan. O, bakit, Summer? Bakit, bakit? Oh, bakit ka, ano? Ano ko ba sa pusa? Kaibigan yung pusa. Hindi kalaban yan. Kaibigan. Summer.
Tandaan mo yan, ha. Kaibigan yan, pusa. Kaibigan ng pusa, ha. Kaibigan mo yan, hindi mo kalaban, ha. Ayan. Kailangan pagsabihan. Ayan, ano po. Ayun yung buwan. Ayun. Namatay po yung ilaw. Kasi, kasi solar yan eh. Mamaya-maya, liliwanag na naman yan. Ano po? Maya-maya lang. Magliliwanag na naman yan. Para na pag-aaralan ko eh. Kasi yung kapag na-consume mo yan, nagliwanag pa yung ano ba? Siyempre may baterya yan, nagdi-deposit yan. Pag na-consume mo, ayan, humihina. Nakita nyo, para siya nag-run out. Pero humina lang siya. Meron pa rin siyang sinag, pero mahina lang. <laughs> Ayan. Ganda para. Ayan. Pero palagay ko sila na yan. Ipaparating ng motor. Ayan. Baka sila na yan. Ayan. O, Summer, ayan na. Oh. <laughs>
Bakit gabi na nakakain pa kayo dalawa?
Ayan. Dumating na rin sa wakas.
Lagi.
<laughs> Ayan na po sila, oh. Hinihantay namin ni Summer. Dumating na rin sila.
Ito, oh, may chicken ka rito, oh, chicken.
<laughs> Kumain na.
Hi.
Oo.
Ito, di mama.
Oh, oo.
Sara mo na yung pinto, mami. Pasok kami.
Sara na natin.
Oo. Ay, teka. Huwag muna muna ilak. Kasi nagtitinda pa sila doon maya maya.
Huwag na. Ayan mo na. Sino nagtitinda? Sige. <laughs> Dumating na sila. Tama-tama, makakakain na. <laughs> Ayan na po sila, oh. Ayan.
<laughs> Ano? Pinatay ko lang yung ilaw kasi marami pong gamo-gamo eh. Ayan, yung solar, nawala naman yung solar, ano? Ayan, meron na naman bigla. Ayan po, oh, yan, yan, yan. Ayan. Sige. Papasok na po kami. Ayan. Tama-tama. Ano, ayan. Sige po, ano, hanggang dito na lamang po kami. <laughs> Ayan, dito po kami. Ayan.
Kumain na daw.
Ayan. <laughs> Ayun.
Teka lang, Summer ah.
Kumain na yan.
Walang yo. Pumupunta ko sa unan, oh.
Kumain na yan. Pinakain ko na kanina. Pagdating dyan.
Ali. Ali.
O, inayos ko niya.
Ali. Talagang napupunta si Summer dun sa phone. Sa upuan ko sa may kandila. Doon kumakain ng fries.
Ayaw, hindi kinain.
Summer!
Meron naman.
Manuel, ay ito pala yung bago.
Merong wifi. Nagagagamit na ako eh.
Nakagamit na daw siya.
Bakit wala ba?
Tagal kasi dun sa Shakey's.
Eh, ganun talaga eh.
Alam mo kung natumuloy tayo doon, di tayo umuwi agad dito.
Oh.
Pwede sa Shakey's. Doon sa may labas nila, ang, ang sarap, ang alfresco.
Al fresco. Mm.
Hindi natin sinubukan eh. Sana sinubukan natin. Ayan.
Oo nga eh.
Nakapasok na po kami dito sa, <laughs> sa wakas. Dumating na sila sila. Dumating ng
Pawalis lang ako dito, ha?
Sige.
dumating ng pagkain. Ayan na naman.
Ando na. Eh, ito sumunod sa akin, sinubukan kong french fries. Ayaw
Pa, may
Hindi.
naman.
electric fan. Pa, may electric fan dyan.
Oh.
Mabawalis mo na ako.
Mm-mm. Sige.
Pinicturean pa ako ni Sheila.
Meron nga doong aso pa kumakain sila eh.
Ah. Sino?
Dalawa.
Oo, sayang.
Isang, isang pug, tsaka isang shih tzu.
Sinong, anong, sino yon?
Eh, ba, nanay namin de.
Kuma ay sabihin, kumakain sila doon sa Shakey's.
Ah, ganun ba? Eh, kung alam ko lang pala eh. Andun kanina yung ano, di ba? Kaya pinatay kanina dahil nga yung gamo-gamo pati yung
Oo.
Oo, ang dami nga eh.
labas.
Pero na umalis din.
Yan.
Ayun, ang dami. Ito, akin, oh.
Sa
So,
Sige, nandito pa, oh.
gamay gamo, sa gamay gamo.
Hindi ko nadala senior ko, Manuel. Uy.
Pare na yun, senior.
So hanggang dito na lamang kaibigan, ano? Share and like. Subscribe naman po kayo. God bless us all.